Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa D Z R H T V, ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Halina at sabay-sabay tayong matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION. Lampas isang buwan na lang at Pasko na. Kaya naman paniguradong marami na naman ang tambay ngayon sa mga online dating apps sa pag-asang mahanap at maihabol pa si The One sa siyam na araw ng Simbang Gabi at syempre sa inaabangang Noche Buena. Makinig na maigi at ihanda ang notes dahil ngayong Sunday, pag-uusapan naman natin ang makabagong dating culture ngayong twenty twenty-four. Sa kaliwa't kanang pasakit na hatid ng buhay, kung minsan ay napipilitan na lang tayong maghanap ng ibang bagay na mapagbabalingan ng pansin, tulad na lang ng pagsali sa mga dating app. Ayon kasi sa mga pag-aaral, mabisa palang paraan ang flirting para maibsan ang matinding stress na nadarama natin. So kung naghahanap ka ng sign para simulang mag-swipe left at right, panoorin ang EXPERT'S OPINION Report na ito. Naranasan mo na bang makipag-flirt dahil masyado kang malungkot o stressed at kailangan mo ng special someone na makakaalis ng lungkot na nararamdaman mo? Napag-alaman ng mga eksperto na normal pala itong nararamdaman o hinahanap ng katawan sa pag-asang mapapagaan nito ang kanyang pakiramdam. Ayon sa mga dalubhasa, kapag nakikipag-flirt ang isang tao, pakiramdam nito ay nakakahanap ito ng temporary escape sa kanyang mga problema dahil natatakpan ito ng kilig o ika nga nila, butterflies in the stomach. Malawak ang kayang gawin ng flirting. Nakakapag-generate ito ng positivity at tumutulong na i-enable ang ibang tao na makipag-socialize for fun or for practice. Sinasabi rin na isa itong form of art na pwedeng magpasimula ng pagkakaibigan na kalaunan ay posible namang mauwi sa matamis na pag-iibigan. Pinalalakas din nito ang self-esteem at communication skills dahil sa hatid nitong recognition mula sa iba at constant interaction sa iba't ibang uri ng tao. Pero sa kabila ng mga benepisyo ng flirting sa ating physical at social life, hindi dapat ito basta-bastang ginagawa, lalo na kapag ikaw ay nasa loob na ng isang committed relationship. Kung nagbabalak ka ng simulan ang flirting at dating phase ng iyong buhay, paalala ng mga dating experts, kalmahan lang at maging mapanuri. May mga pagkakataon daw kasi na ang nakaka-date natin ay masyadong invested At self-absorbed hanggang sa punto na tila nakakalimutan na nilang may kasama pa sila na gusto ring isali ang kanilang sarili sa usapan. Kung nangyari na ito sa iyo, baka naman ikaw ay nabiktima na ng tinatawag na yap trapping. Ang buong detalye alamin sa EXPERT'S Opinion Report na ito.
Sa paglipas ng panahon, marami na ang nagbabago sa ating kapaligiran, gawi at nakakasanayan. Isa na nga riyan ay ang paraan ng ating pakikipag-date. Ayon sa ilang pag-aaral, nagbabago-bago rin ang mga trend ng mga tao sa kanilang paraan ng pakikipag-date sa kanilang mga nililigawan o kasintahan. Kaya naman, narito ang isa sa top dating trend ngayong taong twenty twenty-five mula sa isinagawang survey ng dating app na Plenty of Fish sa U S na tinatawag na Yap Trapping. Ito ay ang sitwasyon kung saan ang iyong kadate o marahil ikaw rin ay nagagawa mo na rin ito nang hindi mo namamalayan, ang patuloy na pagkukwento ng tungkol lamang sa iyong sarili. Sa sitwasyong ito rin masasabi na yap trapping kung nakatuon lamang ang usapin sa isang tao o sa iyong sarili at hindi nabibigyan pagkakataon ng iyong kadate na magsalita ng tungkol naman sa kanyang sarili o magtanong ng personal upang siya ay iyong makilala. Ayon kay Nicole Moore, isang relationship expert, maaaring dahilan nito ay ang kaba sa tuwing ang isang tao ay nakikipag-date. At isang paraan aniya upang mabalanse ang usapan ay sa pamamagitan ng pagiging prangka o direkta sa iyong kausap, sumang-ayon sa kanyang sinasabi at magtanong kung ano naman ang gusto niyang malaman sa iyo. Ayon naman kay Rachel De Alto, isang dating expert, ang trend na ito ay upang matanggap natin ang ating individuality at authenticity at kung babawasan aniya natin ang pressure sa ating mga sarili, ang pakikipag-date ay mas mae-enjoy at mas magiging memorable na experience sa atin.
Sa panahon na maituturing ng woke sa iba't ibang isyung panlipunan ang Gen Z, kaakibat din ito ang unti-unting pagbabago sa kanilang dating dynamics at standards. Hindi kasi tulad ng mga nakasanayang pamantayan gaya ng itsura at personalidad, mas nakakapogi at nakakaganda raw ang pagiging socially aware o ang pagiging mulat sa politika at mga isyung panlipunan. Kung ganito na ang dating mindset mo, yan daw ang tinatawag na Valcore dating. Ang buong detalye alamin sa ulat na ito.
Online dating na ang isa sa naging bagong pamamaraan ng mga tao ngayon sa paghahanap ng kanilang magiging partner. Ngunit sa pag-usbong ng social media, lumawak rin ang mga pamantayang hinahanap ng isang tao katulad na lamang ng emotional intimacy, pagkamulat sa social issues at marami pang iba. Ayon sa mga eksperto, ngayong taon umuusbong ang tinatawag na Valcore dating, kung saan isa na sa mga pangunahing preference na hinahanap ng isang tao sa kanilang partner ay iyong socially aware o mulat patungkol sa usaping politika at isyung panlipunan. Ayon sa huling tala ng twenty twenty-four Bumble Annual Report, halos forty-eight percent ng mga Pilipino ang nagsasabing pangunahing hinahanap nila sa isang partner ay may alam at pakialam sa political and social issues. Samantala, eighty-four percent naman o majority ng mga Pilipino ang nagsasabing ang kanilang potential partner ay dapat na mulat naman patungkol sa usapin ng karapatang pantao o human rights. Ayon kay Lucille McCart, isang dating app communication director, ito ay dahil naapektuhan ng ating social environment ang mga pananaw at paniniwala natin sa ating buhay. Habang lumalawak naman ang ating pananaw sa mga usaping panlipunan, naaapektuhan rin nito ang desisyon nating ginagawa para sa ating mga sarili. Kaya naman paalala ng mga eksperto, mahalaga pa rin na may isang pananaw ang isang magpartner patungkol sa mga ganitong bagay, ngunit mas mangibabaw pa rin dapat ang respeto sa isa't isa, lalo na kung may magkaiba kayong values at paniniwala.
Ika nga nila, sometimes we need fantasy to survive reality. Pero paano kung ginagamit na ng mga tao ngayon ang mga fantasies na ito para mahanap ang kanilang the one? Trending kasi ngayon online ang isang bagong dating trend na kung tawagin ay smitten, kung saan ginagawang realidad ng mga single ang mga napapanood nilang movies o nababasang libro para i-visualize ang kanilang soon-to-be partner. Ang iba pang detalye sa umuusbong na online dating trend na yan, alamin sa EXPERT'S Opinion Report na ito. Marami na ba sa inyo ang nagkaroon ng delulu moments? O yung tipong iniisip na mangyari sa totoong buhay ang mga tulad ng napapanood na Knight in Shining Armor sa mga pelikula? O di kaya pag-aakala na babagal ang pag-ikot ng mundo kapag nakita mo na si The One? Kadalasang napapanood natin sa mga pelikula o skits sa social media ang mga eksenang inaasam ng marami na mangyari sa totoong buhay. Dahil dito, naging pamantayan na ito para sa iilan para sa paghahanap ng kanilang magiging partner. Ito ang tinatawag na smitten, kung saan ginagawang realidad ng mga single ang mga napapanood nilang movies o nababasang libro para i-visualize ang kanilang the one. Batay sa report ng Plenty of Fish, isang dating application, thirty-three percent ng mga gumagamit ng app o nasa mahigit anim na libong users sa Amerika ay nakaranas na ng smitten. forty percent ng mga ito ay mga babae at twenty-eight percent naman ay mga lalaking napag-alaman na gumagamit ng dating trend na ito. Paliwanag ng dating expert ng Plenty of Fish na si Rachel Dialto, ito raw ay maituturing na idealized version of relationship na ayon sa mga gumagamit ng app ay paraan upang maiwasan ng umano'y toxic relationship. Kung kaya isa ito sa mga nagiging pamantayan ng mga love seekers sa kanilang magiging partner, either mapa-mutual understanding man o maski pa kahit sa paghahanap lamang ng maaaring maging kaibigan. Tinataya namang uusbong palalo ang nasabing trend hanggang sa susunod pang mga taon.
Parang nasa alapaap na nagniningning sa mga kulay ng bahaghari. Ganito marahil ilarawan ng ibang tao ang pakiramdam ng pagiging in love. Sa kabila nito, kaakibat pa rin nito ang mga problemang susubok sa isang relasyon. At isa na nga rito ang selos o jealousy. Pero paano na lang kung ang pinagseselosan ni partner ay si ex na matagal nang wala sa buhay mo? Kung paano maiiwasan ang tinatawag na retroactive jealousy, tutukan sa report na ito.
Normal na sa isang mag-couple o magkasintahan ang makaramdam ng selos na nagiging dahilan pa nga ng mga hiwalayan. Karaniwang dahilan niyan ay kung may third party o kung may ibang taong involved sa inyong relasyon. Selos din sa mga material na bagay, minsan ay sa kaibigan at iba pa. Pero paano naman kung ang pinagseselosan ay patungkol sa past relationship ng iyong partner? Nako, mahirap yan dahil ito raw ang tinatawag na retroactive jealousy o ang pagseselos sa mga naging past relationship ng iyong partner. Ayon kay Emily Cook, isang family therapist, ilan sa mga senyales na ikaw ay nakararanas nito ay ang pagkakaroon ng insecurities o ang pagkukumpara mo ng iyong sarili sa mga dating naging nobyo o nobya ng iyong partner. Isa pa ay ang pagkakaroon ng matinding interes, palaging pangungulit at pagtatanong para lang malaman mo ang background ng exes ng iyong kasintahan. Kaya naman narito ang ilang mga payo ni Patrick Cheatham, isang clinical psychologist, kung paano nga ba maiiwasan ang pagkakaroon ng retroactive jealousy. Una, dapat matutuhan na tanggapin ang ating mga sarili at isipin kung ang mga sasabihin at iisipin mo ba ay makatutulong o makabubuti ba ng inyong relasyon. Pangalawa, ugaliing ilagay rin natin ang ating mga posisyon sa iba. Kung gaano mo kagustong maging successful ang inyong relasyon, isipin mo na gayon din ang kagustuhan ng iyong partner, kaya't huwag laging pangunahan ng mga bagay na wala tayong kontrol. Panghuli at ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon sa inyong magpartner. Ika nga nila, communication is the key, kaya't ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon at pag-intindi sa isa't isa ang pinakamabisang paraan upang maiwasan ang pagkakaroon nito, lalo na sa mga nakaraan na tapos na. Kaya move forward and go for the better para tumibay ang inyong relasyon.
On the rocks ba kayo ni partner ngayon? Kahit wala ka namang ginagawang kasalanan. Nako, sigurado ka ba dyan? Maliban kasi sa selos, isa pa sa mga pagsubok na kinakaharap ng mga couple lalo na sa henerasyong ito ay ang labis na paggamit ng gadgets at social media. Nagdudulot kasi umano ito ng pagkalito sa uri ng intimacy na naipaparamdam ng magkasintahan sa isa't isa. Kung bakit, alamin sa EXPERT'S Opinion Report na ito. Trouble in paradise na ba ang iyong relationship dahil lagi kang babad sa social media? Alam mo ba na ang sobrang paggamit ng social media ay nakasisira ng relasyon? Ayon sa isang psychologist mula sa Center for Marital and Sexual Health ng South Florida, naaapektuhan kasi umano ng social media tulad ng Facebook, X, Instagram at TikTok ang koneksyon natin sa bawat isa.
Sa sobrang paggamit ng social media ay nagkakaroon ng pagkalito sa pagitan ng digital intimacy at true intimacy ang mga couple. Sa katunayan, itinuturo ang Facebook bilang isa sa mga dahilan sa likod ng one out of five divorces sa Amerika ayon sa pananaliksik ng Loyola University Health System. Sinesegundahan din ito ng isang pag-aaral na pinublish sa Computers in Human Behavior na nagsasabi na ang mga taong hindi gumagamit ng social media ay eleven percent na mas masaya kumpara sa mga magkarelasyong gumagamit nito. Gayunman, lumalabas din sa pag-aaral na ginawa ni Doctor Benny Hudgen ng Oxford Internet Institute ang media multiplexity o ang pagkakaroon ng iba't ibang communication channels ay katumbas din ng tibay ng relasyon ng magkasintahan, lalo na ngayong age of online social media. Pero syempre, iba pa ito sa mga pagkakataon na nahuhuling nangangaliwa si partner gamit ang social media. Kaya naman payo ng dating expert na si Doctor Wendy Walls para maiwasan ng love attention deficit ay mag-post ng picture kasama ang partner kahit paminsan-minsan at iwasan ang private messaging sa ibang tao. Parte na nga ng ating daily life ang social media, pero kahit ganoon ang sitwasyon, ugaliin pa rin na mag-disconnect sa online world at magkaroon ng koneksyon sa totoong mundo. Masakit at marahil pinakakinatatakutang moment ng isang relasyon ang dumating sa hiwalayan. Kaya nga hindi natin maiwasang manghinayang, lalo na kapag nababalitaan natin ang kabi-kabilang hiwalayan ng mga minamahal nating celebrity couples. Pero alam niyo ba na ayon sa pag-aaral ay mas masakit pa raw pala ang hiwalayan ng magkaibigan o friendship breakups kaysa sa couple breakups? Ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa ulat na ito.
Marami ang pwedeng dahilan ng kalungkutan ng isang tao, katulad na lamang kapag dumaan ito sa isang breakup o hiwalayan. Nako, at karamihan nga sa atin ay nakararanas na ng iba't ibang klase ng negatibong emosyon tulad ng pagiging denial at pangungulila dahil sa pagkakaroon ng romantic breakups. Kaya naman mas marami din ang mga payo ng mga eksperto tungkol dito. Ngunit paano naman ang mga payo tungkol sa sakit na ating nararanasan kapag tayo ay nawala ng isang kaibigan o ang tinatawag na platonic relationship? Ayon kay Doctor Suzanne Dejes White, isang licensed counselor, ang isang kaibigan raw ay ang mga taong nandyan para sa atin, ang taong mayayakap at masasandalan natin. Bukod nga sa ating mga kasintahan, sila ang ating mga kasangga sa panahong tayo ay may pinagdadaanan, handang makinig at minsay nagbibigay pa ng payo at ang nagsisilbi bilang ating support system. Kaya naman ayon sa pag-aral, ang hiwalayang magkasintahan raw ay tunay na masakit. Ngunit walang mas ikasasakit pa daw sa friendship breakups. Sinuportahan naman ito ni Doctor Marisa Franco, isang psychologist. Sinabi nito sa kanyang libro na may pamagat na Platonic, may formula daw para sa sakit na nagmula sa hiwalayan ng magkasintahan, tulad na lamang ng pagkain ng ice cream,
paglabas kasama ang ating mga kaibigan, paglilibang at pagpapagupit ng buhok o ang makeover kung tawagin. Ngunit ang hiwalayan daw ng magkaibigan ay mahirap na solusyonan o kalimutan dahil karaniwan na sa mga tao na hindi pinag-uusapan ng hirap at sakit na nagmumula sa pagkawala ng isang kaibigan. Masakit at malungkot man na mawala ng kaibigan, ngunit ito ay may oras at proseso raw sa paghilom ng ating mga puso. Dagdag pa ni Doctor White, kung magtapos man ang inyong pagkakaibigan, mahalaga daw na hindi ninyo sisihin ang inyong sarili o ang iyong kaibigan, kundi manatiling focused ka sa pagsuporta at pagbuo ng iyong sarili at tandaan na posible ka pa rin namang makahanap ng bagong kaibigan sa paglipas ng panahon. Kaya naman sa bawat tao na nakakaranas ng sakit na dulot ng hiwalayang pagkakaibigan, ayos lang na umiyak. Ngunit magpatuloy at tandaan na darating ang araw na hihilom din ang lahat ng sakit. Ika nga nila, hashtag trust the process.
At para sa ating In Case You Missed It, mahirap gamutin ang isang sakit na hindi nakikita ng ating mga mata dahil madalas itong naipagkikibit balikat. At kung minsan pa nga, ito'y kinukutya dahil marahil gawa-gawa lang daw ito ng ating isip, tulad na lang ng sakit na depression. Pero tulad ng ibang sakit, ang depression ay isa ring totoong medical condition na dapat bantayan, lalo't ang mga sintomas nito ay nahahawig din sa ibang sakit. Balikan natin ang exclusive expert's opinion report na ito. Isa ang depression sa mga kondisyon na mahirap kilatisin dahil maliban sa hindi ito basta-basta nadadiagnose, kahit sino ay pwedeng dumanas nito, lalaki man o babae, bata man o matanda, masayahin man o hindi. Isa pa sa mga nagpapahirap sa kondisyong ito ay karamihan sa mga sintomas nito ay nahahawig sa sintomas ng iba pang pangkaraniwang sakit, lalo na kung nagsisimula pa lang itong magdevelop. Sa kabila nito, naniniwala ang psychologist na si Doctor Kurt Christian Arcangel na hindi dapat ipagkibit balikat ang mga posibleng red flags ng isang tao na dumaranas ng depression.
So number one, yung let's say nag um, withdrawal nila, no, from social interactions. Let's say yung kaibigan mo na laging kasama mo araw-araw, ngayon parang laging nasa bahay na lang or hindi na pumapasok. Okay? So, yun yung isa sa mga red flag, no? Number one, number two, yung noticeable changes sa appetite, no? Pag hindi na masyado kumakain or sobrang lakas naman bigla kumain, mapapansin natin yan. And even yung sa sleep pattern, alright? Pag hindi na nakakatulog or let's say tulog naman ang tulog.
Ilan pa nga sa mga red flags na dapat bantayan ay ang pagpapakita ng hopelessness o kawalan ng pag-asa. Gayun din ang madalas na pagbanggit ng mga bagay na may kaugnayan sa self-harm at kamatayan. Paalala ni Doctor Arcangel, kapag nakita natin ang mga delikadong sintomas na ito mula sa isang tao, pwede tayong mag-reach out, mag-establish ng isang safe space, at hikayatin ito na lumapit sa isang medical professional, lalo't crucial anya na agad itong maagapan.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ng mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. At nabigyan din namin kayo maging ng bagong kaalaman. Nako, forty-five days na lang at Pasko na! Muli ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samahan niyo ako muli sa susunod na linggo at sabay-sabay tayong matuto dito lang sa Expert's Opinion.